Isa, oh.
Hingi!
Bigyan mo sila na. Okay na, bebe, oh. Ito na ko. Lapit ka. Nako.
Hindi ko alam kung marunong yan. Sa'yo yan, Nana.
Oh. Okay.
Eh, ayoko. Matamis.
Ma,
Namamaos na ako ulit.
More pa?
Enough na yan, baby. Oh, di ka naman marunong kumain yan eh. Aba, ambisyosa. Buti di nangangati lalamunan mo. Ako kasi pagka ano, nangangati lalamunan.
Hindi naman, pangkutkutin lang.
Eh, ko ba sa lalamunan ko?
Ayaw rin kainin ni Tati.
Mula nga nung nagbuntis ako, Tijo, tas nanganak ako, di kasi ako kumakain ng matamis noon. Di ako kumain, di ako maano ng malamig. Kaya ngayon, pag kumain ako ng matamis, may malamig, maya-maya, paos na ako.
Nanakaw tayo tubig kila Singson.
<laughs> Yan. Tuwang-tuwa na kayo, no? Makakaswimming na, no?
Ate Ruby, pagka ni Sensei nalaglag na sa tubig, ano, kinain ko din.
Sige lang, hayaan mo na siya. Ayusin pagkain na. Baby.
Ako din.
Ako na, love. Ako na, love. Very good, ah.
Mami,
Oo nga.
Ha? Huwag namin na ito.
Enough na yan.
Oo. Baka sasakit ipin nyo. Mamaya na ulit.
Ma,
Uwi ka na nga eh.
Bakit?